Paano nga ba tayo makakuha ng direktang spiritual na karanasan? Alam nyo kung matagal na kayong nanonood dito sa channel kong ito na Siquijor Healers Life Coaching Services at ako nga si Bro Eric Roxas. Nasabi ko na dati sa ibang mga video nga na ang tanging maaasahan talaga natin sa pag-aaral natin sa tinatawag nating spiritual na kaalaman or sa iba naman na lihim na karunungan ay ang direktang pagdanas nga sa mga iba-ibang kababalaghan, hiwaga, at phenomena, mga karanasan na kayo mismo sa inyong spiritual na paglalakbay ang makakalasap sa lahat ng klase ng pandama. So nandito nga yung tinatawag natin sa third eye o yung mga kaakibat nga ng mga senses sa extrasensory perception, ESP, sixth sense, at iba pang mga tawag dito. Pero alam nyo, kung tutuusin, ang lahat ng mga ito na iba-ibang terminolohiya, iba-ibang salita, ay tumutukoy nga lang sa parehong bagay na makaranas nga tayo ng mga espiritual. So paano nga ba natin yan gagawin, mga kapatid? Kung tutuusin, ang pinakaugat naman ng spiritualidad ay ang ating tinatawag na awareness or kamalayan sa iba-ibang mga bagay. So kahit nga nandito tayo sa mundo ng tao tapos hindi pa tayo pumupunta doon sa tinatawag nating mga mahihiwaga na mga kakaibang bagay, ay spiritual na nga tayo. Aware tayo sa ating paligid, aware tayo na meron tayong katawan na tao, aware tayo sa mga nangyayari sa mundo natin. So nandyan na yung mga naririnig, nakikita, naaamoy, nalalasahan, nararamdaman sa balat, at iba pang mga senses na kaugnay sa ating buhay na ililipat lang natin sa mga mahiwagang paraan. Pero ang pagpapalalim nga natin dito sa awareness natin sa mismong buhay na material ha, yung physical senses natin, ay yun na nga yung papunta tayo sa kung ano yung spiritual. So parang ganun pa rin yung ginagawa natin na nararanasan natin dito sa mundo, pero pinapalawak lang natin kung ano yung senses na yon. So ang tanong is paano nga natin gagawin yan? So sa pamamagitan nga ng meditation ay mas nagiging aware tayo sa iba-ibang mga bagay, parang mas lumalawak yung coverage natin. Kumbaga sa frequencies, hindi lang tayo AM radio na meron tayo mga specific na frequencies lang na masasagap, kundi nilalawakan pa natin pati yung FM radio, pati yung Wi-Fi radio signals, pati yung mga iba na mga gamma wave at iba pa na hindi makikita masyado or hindi talaga nakikita pala. Nandyan na rin yung mga microwaves at ang iba pang mga frequencies na nasa quantum physics na hindi pa masyado nga na pagtutuunan ng pansin ng tao. Ang punto ko lang dito mga kapatid is kapag nagpalalim nga tayo ng ating spiritualidad, hindi ibig sabihin nito na hindi na natin tinitingnan ang mga nasa material or physical na mundo dito sa tinatawag nating three-dimensional world dito sa Earth. Pero pinapalawak lang natin kung ano yung kamalayan natin sa mga 4D or 5D at iba pang mga terminolohiya na sinasabi nga sa mga spiritual na mga pag-aaral. Sa pamamagitan nga ng tinuturo ko na free third eye meditation at yung mga lucid dreaming, astral projection, out-of-body experiences, mas napapalawak lang natin yung mga senses natin para hindi lang tayo makadama sa physical na mundo, kundi sa tinatawag natin na mga astral or etheric or divine causal planes. Ang susi dito mga kapatid ay ang pagpapataas nga ng ating vibration sa pamamagitan ng kabanalan at ang patuloy natin na pagsisikap nga sa mga meditation, sa panaginip, at sa iba-ibang tinatawag nga natin na altered states of consciousness kasi kumbaga lahat naman yan ay kaugnay sa isa't isa. Ang iba nga ay gumagamit ng iba-ibang mga trance or meditation techniques or ano pa yung tinatawag natin sa mga yan. Ang iba naman ay gumagamit ng out-of-body astral projection or lucid dreaming technique. Ang iba naman ay gumagamit ng hypnosis at iba pang klase ng mga hypnotherapy. Ang iba naman ay gumagamit din ng mga binaural beats or iba pang mga frequencies para pag pinakinggan nila ito sa pamamagitan ng meditation ay makakapunta nga sila sa ibang mundo. So kung nakikita nyo na yung pattern na sinasabi ko, gumagamit tayo ng tinatawag na mga altered states of consciousness na iniiba nga natin yung frequency ng isip natin para makatap tayo dun sa iba-ibang mga dimension na yan. Kasi kung tutuusin, lahat ng mga dimension na yan, nandito talaga yan lahat at nakikita na nga yan ng mga siyentipiko sa pamamagitan ng pag-aaral na tinatawag na quantum physics na lahat ng mga iba-ibang dimensyon ay narito na sa mismong panahon, sa mismong space na ito, pero kailangan mo lang ibahin yung frequency para maka-tune in ka sa mga yan. So yun nga ngayon ginagawa natin sa pamamagitan ng pagme-meditate. Alam nyo mga kapatid, ang pinakasimple na paraan na maibabahagi ko ito sa inyo ay ang ating pagpapanaginip kada gabi. Kasi kung tutuusin, lahat naman tayo ay pumapasok sa sinasabi kong altered states of consciousness na ito. Kaya lang ay hindi natatandaan ng maraming mga tao dahil nga ay hindi pinagtutuunan ng pansin, tapos kulang ng enerhiya dahil nga sa sobrang pagod, sa stress, tapos maraming bisyo, at ang isip ay tungkol lang sa kamunduhan kaysa yung binigyan mo ang sarili mo at hinayaan mo ang sarili mo na magkaroon nga ng enerhiya at panahon para mapagmuni-munihan at makapasok ka doon sa mga spiritual na dimension na ito. So kada gabi, di ba, sinasabi ko na lumalabas nga tayo sa ating mga katawan, yung spirito natin pumupunta sa ibang mundo at bumabalik nga tayo dito kapag tayo ay nagigising na. So paano natin makukuha yung mga karanasan na yan na pumupunta nga tayo sa ibang mundo? Yun nga yung sinasabi ko mga kapatid na dream journaling. So kung hindi nyo pa napanood o nabasa yung tinatawag ko na free gabay sa panaginip course na nasa PDF at video format, sana ma-avail nyo yan, libre yan.
Aralin nyo para makita nyo yung sinasabi ko tungkol nga sa purpose ng panaginip at iba-ibang pwede natin na magawa para tayo ay mas maging matalas sa ating mga panaginip. Maiintindihan din natin kung ano ang ibig sabihin ng mga yan. Kasi yun nga yung mga tinatawag natin ng mga subconscious experiences na pinapahiwatig sa pamamagitan ng mga simbolo ang iba-ibang klase ng kaalaman para tayo ay magabayan, magiyahan sa kung ano yung kailangan natin gawin sa araw-araw, sa gabi-gabi natin na pamumuhay. So kapag halimbawa natulog ka, nanaginip ka, tapos naalala mo, teka, parang nanaginip ako, ang importanteng magawa is either i-record mo gamit isang audio recorder or isang journal na talaga magsusulat ka, depende sa kung ano yung mas komportable ka. Dati mas madalas ay gumagamit talaga ako ng isang notebook na sinusulat ko pagkatapos kong magising, halimbawa sa gitna ng gabi, na sinusulat ko talaga, talagang kailangan mo bigyan ng oras na ikaw yung medyo gigisingin mo yung sarili mong isip, pero hindi sobrang gising na mawawala na yung mismong mga impormasyon mula sa kabilang mundo. Tapos i-record mo nga yun either sa pagsusulat or dito nga sa audio recorder. Ako kasi meron akong audio recorder na ganito na nilalagay ko nga malapit sa kama ko. Tapos doon sa mismong pagising ko ay parang nandun ako sa gitna ng nakakatulog ako tsaka nagigising ako. Nandyan ako sa gitna na yan. Tapos doon ako nagsasabi sa kung ano yung mga naranasan ko habang ako ay nananaginip. Kasi yung panaginip natin, yun na nga ang spiritual experience natin, mga kapatid. Na wala na nga tayo sa katawan natin, pumunta na tayo sa ibang mundo, tapos kumuha tayo ng impormasyon doon at binabalik natin. So yung naaalala natin na yon ng mga experiences natin ay ang mga spiritual na karanasan na direkta na natin na malalasap, madarama, mararamdaman, at yun yung magiging basihan natin sa kung ano nga yung spiritual nating pag-aaral. Tapos naaapektuhan din yan sa kung ano yung dinarasal natin sa kada gabi, sa kung ano yung gusto natin malaman na direktang spiritual na kaalaman. Ito na nga yung spiritual, mga kapatid. Hindi lang tayo nagbabasa na yun na yung magiging basihan sa kung ano yung kaalaman. Kasi kung tutuusin nga, alam nyo, masyado sigurong mind-blowing para sa mga tao na isipin na yung mga iba-ibang kaalaman na sinulat ay marami nang naihalo na mali, kulang, or dinagdag. Tapos iba na kaysa sa kung ano yung original na nangyari. At maraming mga tao syempre ay magagalit at magre-react sa ganito kasi paano na malalaman kung ano ang katotohanan kung naiba na pala, nadagdagan, nabawasan, na manipulate na, na-distort yung mga katotohanan na naisulat dun sa mga iba-ibang libro. Tapos yung iba talagang sinungaling lang talaga para lang ma-control yung mga tao na nasa sunod na generation or generation. So baka masyado tong malawak na pag-uusap para sa mga tao na okay, paano kaya yung magiging pundasyon ko sa katotohanan kung Kaya palang manipulate ng kahit sino yung mga sinusulat. At totoo naman, di ba? History is written by the victors. Ibig sabihin, yung kasaysayan talaga na kinokontrol nga, yung tinatawag natin na narrative, eh, binabago talaga yan kung sino yung mga nanalo at nakakuha sa mga pwesto para magdikta sa kung ano yung edukasyon ng mga tao. Nakakatakot, alam ko, pag-isipan yan. Kaya nga nandito ang spiritual bilang isang teknolohiya na ikaw direkta ang magtutuklas sa kung ano ang katotohanan na nasa ilalim ng lahat ng mga pagsusulat at maaaring yun nga, maraming manipulations. At syempre, malamang kapag halimbawa religion, lalo na kapag lumaki tapos may kapangyarihan, may mga manipulations. Kaya nga ang spiritual, iba kaysa sa relihiyon. Kasi ang spiritual ay tuturuan ka ng mga teknolohiya para ikaw makatuklas sa kung ano ang katotohanan ng direkta para sa sarili mo versus ang religion, meron ng mga organized set of beliefs and doctrines na kailangan na paniwalaan mo or else. So yun nga, ang tinuturo ko dito mga kapatid ay direkta nating tuklasin sa pamamagitan ng sarili nating karanasan gamit yung meditation, yung mga astral projection, out-of-body experiences. Tapos, alinsabay doon sa patuloy natin na pagpapakabanal. Kasi alam nyo, moralidad na nagpapakabanal tayo, ginagawa natin yung tama, iniiwasan natin yung mali. Yung pag-iwas sa pagpatay, paglandi at pagnakaw at yung mga bisyo, alam naman natin kung ano yung nakakasama sa atin. Pag pinokus natin yung enerhiya natin sa spiritual na pagtuklas, tapos iniwan natin yung mga stress at yung masyadong pag-isip tungkol nga sa makamundong mga bagay, ang mangyayari ay makakabakante nga tayo ng enerhiya para tayo mismo ang makatuklas sa kung ano ang katotohanan. Kaya nga, konti lang talaga ang nakakatuklas sa spiritual dahil nga ay kaunti lang din yung willing na magsakripisyo at magsikap talaga ng todo para makatuklas ng direkta. Mahirap eh. Kaysa yung maniwala ka na lang sa kung ano yung babasahin mo, magiging scholar ka lang pero hindi ka na totoong spiritual na tao na may direktang karanasan. So yun nga yung gusto kong linawin at palagi kong sinasabi sa mga tao na kung gusto mong maging scholar, magbasa ka ng mga libro ng mga relihiyon. Kung gusto mo na maging spiritual na direktang nakakaranas at masasabi mong propeta ka kasi ikaw mismo ang nakakakita sa mga prophecies and visions na hindi mo lang nababasa, ay dyan ka sa spiritual at magtuklas ka sa katotohanan sa pamamagitan nga ng pagme-meditate, sa pagpanaginip, sa pagpapakabanal sa matagal na panahon. Tapos itatry mo yung mismong mga kaalaman na binibigay sa'yo sa mga panaginip mo. Kasi yun nga yung mga sinasabi ko palagi, yung mga ritual para sa mga gayuma, pagtanggal ng kulam, pagsumbalik, pagpapataw ng mga hustisya, pagsingil sa utang, pagbe-blessing sa iba-ibang mga kapangyarihan katulad ng swerte o pampaamo. Tapos pati yung pagpapalabas nga ng mga perlas ng kapangyarihan mula sa kabilang mundo. Lahat ng mga orasyon at mga kaalaman para sa mga ritual na yan ay nakukuha ko nga mula sa mga panaginip ko, mula sa mga meditation, mula sa mga visions, trance experiences, hypnosis states, lahat mga tinatawag natin ng mga alpha or theta brainwave states. Lahat ng mga yan, yun yung totoong spiritual na tayo ang makakakuha direkta sa mga kaalaman. Pati yung mga tao nga na nagpaparitual sa akin, tinuturuan ko halimbawa, okay, sige, malalaman mo kung sino yung nangkulam sa'yo. Mag-meditate ka pagkatapos na mainom mo yung tubig na yan. Pwedeng managinip ka din tungkol nga sa kaalaman na yan. Pati nga yung tungkol sa halimbawa na ginayuma yung isang tao, malalaman nila kung sino yung nanggayuma doon sa tao na yon at kung ano ang pwede natin magawa para nga kontrahin yung gayuma na yon. Tapos kung halimbawa nagparusa tayo sa isang tao na gumawa ng masama sa'yo, malalaman mo din yung epekto ng ginawa nating ritual para sa hustisya doon sa tao na yon real time dahil nga sa pagbukas mo ng third eye. Diyan sa example na yan, ini-extend natin yung kakayahan ng ating mata na makita ang hindi lang nasa harap niya, kundi kung ano ang nakikita ng mata sa spirito niya. Na makikita niya kung ano yung nangyayari doon sa tao na gusto niyang malaman kung ano yung nangyayari sa kanya. Ito na nga yung tinatawag natin na remote viewing. At pati nga yung mga iba-ibang espiya or yung mga spy organizations ng iba-ibang mga bansa ay merong classified documents tungkol sa katotohanan nga ng remote viewing. Malalaman nyo lang to lalo na kapag kayo mismo ang nakaranas na totoo yung remote viewing na sinasabi ko sa inyo. Lahat ng mga iba-ibang kaalaman ay maaaring ibigay sa atin sa pamamagitan ng spiritual na direktang karanasan dahil nga lahat ng kaalaman ay nakarecord sa tinatawag na Akashic Records. Galing ang salitang Akashic Records sa salitang Akash, which means yung parang ether or space. Tapos, meron ding mga kwento na ang ibig sabihin nga din ng Akashic Records is mula nga sa puno ng mahiwagang akasya na nandoon sa kabilang mundo dahil yung mga sulatin or yung mga scrolls na kung saan nga nakalagak yung mga kaalaman na yan ay gawa sa puno ng akasya. Lahat ng mga itong kaalaman ay kaya nating matuklasan kung tayo ay may sapat na pagsisikap. At yun nga yung sinasabi ko at sinishare ko sa inyo, kaya nga ako nagtuturo ng Landas ng Kabanalan, which is an ebook that I give for free. Meron na rin tayong podcast or audio book version ng Landas ng Kabanalan. Napaka-basic, parang boring lang nga nung libro na yan dahil nagtuturo lang ako na magpakabanal kayo para yun yung pundasyon ng enerhiya na pagkukunan nga doon sa pag-spiritual mong pagsisikap. Tapos ituloy mo nga yung pagdasal, yung pagme-meditate, pagsusulat sa mga experiences mo sa meditation at sa panaginip. Tapos dahan-dahan, dahil nga doon sa ginagawa mong pagsisikap na yan, ay makakatuklas ka ng mga direktang karanasan sa spiritual at malalaman mo kung ano yung gusto mong malaman base sa kung ano yung kailangan mo. Lalo na kapag nagsisikap ka nga na maging manggagamot para sa sarili mo. Ako nga, hindi ko naman talaga inisip na gusto ko maging manggagamot, pero ang ginawa ko lang is nagmisyon ako para matuklasan kung ano ang katotohanan, tapos binigay nga yung panggagamot bilang isang kabuhayan ko. Kaya ang maisasabi ko mga kapatid ay magsikap nga tayo sa pagme-meditate. Yung tipong silent ka lang talaga, tapos nakikinig ka sa kung ano yung mga nangyayari sa kalooban mo, tapos hinahayaan mo kung ano yung mga visions na papasok ay panoorin mo lang. Depende rin sa kung ano yung pinagdasal mo na gusto mong malaman. So yun na nga yung meditation. Tapos yung pagdasal mo din bago ka matulog, importante yan para nga ay mapakain mo yung spirito mo. Tapos pwede mo ring hilingin kung ano yung gusto mong malaman doon sa pagpapanaginip mo na yan. Sa mga meditation at panaginip ko, dyan din nangyayari yung mga pakikipag-away sa mga kumukulam sa akin, bumabarang sa akin, or nanggagayuma sa akin. Nandyan din yung mga pakikipag-away or pakikipagsapalaran doon sa mga hari na nandun sa mga mundo ng engkanto, na kailangan kong makipag-away sa kanila para magtagumpay sa kung ano yung mission ko at makakuha ako ng mataas na ranggo pagdating sa kabilang mundo pag nauwi na ako sa pinanggalingan kong kaharian. So ganoon lang talaga mga kapatid, walang shortcut, kailangan talaga na magsikap tayo kung gusto natin na maging tunay na spiritual na manggagamot or kahit na hindi manggagamot, pero yung spiritual na tao, spiritual na seeker. Kasi kahit na hindi ka manggamot sa iba, kung nagpatuloy ka dito sa spiritual na landas, ay magiging manggagamot ka unang-una sa sarili mo. Kasi matutuklasan mo sa sarili mo kung ano yung mga kailangan mong baguhin, tapos dun sa pagbabago mo na yon para maging banal na tao, ay magkakaroon ka nga ng mga kapangyarihan dahil nga mas malapit sa Diyos ang mga tao na nagpapakabanal. So yun yung tanda nga sa isang tunay na spiritual, isang tunay na manggagamot, ang kabanalan nila na pagkukunan ng kanilang enerhiya para magawa nga ang iba-ibang spiritual na gawain. Unless nandun ka sa kabila, ha, nandun ka sa kaliwa, nasa kadiliman ka, mas may gagawin kang mga masasama na pagpatay ng mga tao or paglalandi or pagnanakaw na gagawin mo para makakuha ka ng mga kapangyarihan. Pero hindi syempre yan ang tuturo ko kasi nandito tayo sa liwanag na side dito ayon sa kapangyarihan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. So gagawin lang natin kung ano yung kabutihan at yun din yung tinuturo ko dito na sa pagpapakabanal natin ay mas magiging maliwanag unang-una sa lahat ang ating sarili, tapos yung pagsisikap natin sa pagme-meditate, sa pagtuklas, lalo kapag magmisyon kayo doon sa sinasabi ko na landas ng kabanalan, tapos papahanapin din kayo ng mga agimat or mutya, tapos may mga question and answer, pati sa mga panaginip natin, Alam niyo, lahat tayo dumadaan sa ganyan, kaya lang konti lang ang nakakaalala dahil nga kulang sa enerhiya, kulang din sa pansin doon sa mga spiritual na usapin na yan. Kaya nga ako ay nagtuturo dito para mabuhay sa ating mga isip ang spiritual na pagsisikap, ang landas ng kabanalan, para makapunta tayo sa mas maayos na lugar, mas maayos na kalagayan pagdating sa ating kamatayan, pag nakauwi na tayo or uuwi na tayo sa kabilang mundo. Kung interesado ka, marami akong free content nga sa siqhealers.com/free. So meron akong website doon na punong-puno ng iba-ibang mga gabay at nandiyan yung mga libro ko na Kaliwanagan ng Katotohanan, Landas ng Kabanalan at Mahusay na Buhay na pinaka mga basic para sa pag-unlad ng tao sa pangkalahatang self-improvement papuntang langit. Tapos kung halimbawa ay nabasa, napanood mo na, napakinabangan mo na ang mga free content ko, ay pwede kang sumali sa Siqujor Healers School kung saan nga may live question and answer, live meditation, may group coaching, individual coaching, at unlimited discussions. Pwede kayo magtanong sa akin. Tapos yun nga din yung magiging basis ko sa mga exclusive content na isi-share ko dyan sa loob ng Siqujor Healers School at inspiration din sa mga susunod na mga videos na pinopost ko dito sa mga public social media pages ko. So maraming salamat po mga kapatid sa inyong pagpapanood at sana po ay makasali kayo sa Siqujor Healers School. Patuloy tayo sa landas ng kabanalan at mag-improve sa pangkalahatan papuntang langit. Salamat po at God bless.